Sinasabi ng mga iba't ibang simbahan sa ngayon na ang mga bayan daw ng Sodoma at Gomorrah ay winasak ng Diyos sapagkat ang mga nakatira daw sa bayang yaon ay pawang mga homosexual. Ang goal ng bidyong ito ay hindi para manira, mangbash o mangmaliit ng sinuman, kundi sasagutin natin kung bakit winasak ng Diyos ang dalawang bayang ito. Malaking kontrobersya din ang kwentong ito dahil maraming tao ang hindi naniniwala sapagkat walang basihan na tunay ang nasabing kwento. Kung ito ba ay totoo, nasaan na ngayon ang Sodoma at Gomorrah? May ebidensya ba ng apoy na bola na bumagsak sa langit? Sa bidyong ito ating sasagutin ang mga katanungan na gumugulo sa iyong kaisipan, kaibigan. Ang istoryang ito ay nagpasimula sa pamangkin ni Abraham na ang pangalan ay Lot. Siya ay kasama ni Abraham sa kanyang paglalakbay mula sa lupain ng Mesopotamia hanggang makarating sila sa lupain ng Canaan. Wala ng mga mga magulang si Lot kaya ito ay kinupkop ni Abraham na kanang tiyuhin. Habang lumilipas ang panahon, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa mga tauhan ni Lot at Abraham kaya sila ay nagdesisyong maghiwalay ng lugar. Pinapili ni Abraham si Lot ng kanyang magiging lupain at pinili niya ang kapatagan ng Sodom at Gomorrah na tunay nga naming mayaman sa tubig at mineral. Samantalang si Abraham naman ay tumira sa bulubundukin ng Mamre. Isang araw, mayroong tatlong bisita ang nakadaupang palad ni Abraham na kalaunay naunawaan niyang mga anghel at ang Diyos mismo. Itinala sa Genesis labing walo ang pakikipag-usap ng Panginoon at ng dalawang anghel kay Abraham habang sila ay nakatanaw sa bayan ng Sodoma at Gomorrah. Ipinaalam ng Panginoon kay Abraham ang daing laban sa Sodoma at Gomorrah at ang napakalaki nilang kasalanan. Alam ni Abraham na ang Diyos ay totoo sa mga sinasabi nito kaya nakikipag-bargain si Abraham sa Diyos na mahabag sa Sodoma at Gomorrah dahil naruroon ang kanyang pamangking si Lot at ang pamilya nito. Samantalang sila ay nag-uusap, ang dalawang anghel ay nagtungo sa lupain ng Sodom at Gomorrah. Itinala sa Genesis labinsyam ang pagbisita ng dalawang anghel sa syudad ng Sodoma at Gomorrah na nag-anyong mga lalaki. Habang nakaupo si Lot sa pintuang bayan, nakita niya ang mga ito na paparating. Dahil sa kanyang natutunang hospitality sa kanyang tiyuhin na si Abraham, inaanyayayan ni Lot na tumigil muna sa kanyang bahay ang mga ito ng gabing iyon. Pumayag ang dalawang anghel. Sang-ayon kay John Boswell, isang iskolar, mayroong nilabag na batas si Lot sa Sodom at Gomorrah ng panahong iyon. Ang isang pagkakamali niya ay dahil hindi niya in-inform ang mga elders sa nasabing bayan dahil marahil mayroong masamang gagawin sa mga ito.
Datapwat bago nagsihiga at magsitulog ang mga ito, ang bahay ay pinalibutan ng mga tao sa bayan sa makatuwid bagay ng mga tao sa Sodoma, mga binata at gayon din ng mga matanda ng buong bayan sa buong palibot, at kanilang tinawagan si Lot, at sinabi sa kanya, "Saan nang aron ang mga lalaking dumating sa iyo ng gabing ito? Ilabas mo sila sa amin upang kilalanin namin sila." Ang salitang kilalanin na ginamit sa talatang ito ay nangangahulugan sa wikang Hebrew na euphemism for sex o pakikipagtalik. Dahil dito, binulag ng dalawang anghel ang lahat ng mga lalaki ng Sodoma at Gomorrah at hinimok si Lot at ang kanyang pamilya na lisanin ang syudad upang makaligtas sa judgment ng Diyos na kanyang ipalalasap sa Sodoma at Gomorrah. Sinabihan ni Lot ang kanyang mga kaibigan. Akala ng kanyang mga kaibigan ay nagbibiro lamang si Lot kaya hindi nila ito pinaniwalaan. Kaya ng gabing iyon, tumakas mula sa syudad ang pamilya ni Lot at, nang magkagayo'y nagpaulan ang Panginoon sa Sodoma at Gomorrah ng asupri at apoy mula sa Panginoon na buhat sa langit. Binalaan ng dalawang anghel ang pamilya ni Lot na huwag lumingon sa lugar ng Sodom at Gomorrah at sila ay magiging haliging asin bilang sumpa sa lugar na ito. Samantalang hindi pa nakakalayo sila Lot, ang kanyang asawa ay hindi makatiis sa kanilang mga ari-arian na naiwan sa kanilang tahanan. At sa labis na kalungkutan, ito ay lumingon at kinalaunay naging haliging asin. Tanging si Lot at ang kanyang dalawang dalagang anak ang nakaligtas mula sa judgment na ibinigay ng Diyos sa nasabing mga bayan. Saan nga ba matatagpuan ang Sodoma at Gomorrah? Ang Sodoma at Gomorrah ay matatagpuan sa paligid ng silangan ng Dead Sea. Matatagpuan ito sa paanan ng Masada na malapit din sa Zoar. Bagaman ang aktwal na lokasyon ng lungsod ay pinagtatalunan, ngunit ang mga katibayan ng siyensya ay nagpapatunay na ang lokasyong ito ay totoo. Maraming mga researchers and archaeologists ang nagsasabi na makikita ang Sodom at Gomorrah sa Tal el Hammam at ang isa naman ay sa Metsada. Ngunit ito ay makikita lamang sa paligid ng Dead Sea kung saan magugulat ka sa mga natuklasan ng mga eksperto. Mayroong mga brimstone sa paligid ng lugar na karaniwan lamang matatagpuan sa destinasyong may bulkan. Ang brimstone ay isang uri ng sulfuric stone na kapag nailapit sa apoy ay madaling magliyab. Natuklasan ng mga archaeologist ang mahigit na one point five milyon na mga katawan sa paligid ng lugar na ito. Ang mga buto sa lungsod na ito ay umiiral na apat na libong taon nang nakalilipas. Dagdag pa rito, winasak sila at ginawang abo ng Diyos. Ang nakapagtataka ay walang bulkan sa lugar na ito kundi puro abo lang ang makikita. Ito ang nakakamangha sapagkat maraming sulfur balls or brimstones ang makikita sa lugar na ito. Ito ang nagpapatunay na umulan ng asupri sa panahong iyon.
Alam nyo bang ang brimstone ay dumaan sa carbon dating test? At base sa mga content nito, nagpag-alaman ng mga scientist na ito ay nagkakaedad ng three thousand eight hundred years old na kung saan tugmang-tugma sa panahon kung kailan naganap ang nangyaring paglipol sa mga nasabing lugar. Ang sulfur balls na ito ay natatangi at pawang kakaiba sa lahat ng uri ng brimstone na matatagpuan sa mga bulkan sa buong mundo. Ito ay ninety-five percent pure sulfur. Ang nakakapagtataka ay ang kulay nito ay puti kumpara sa ibang brimstone na matatagpuan sa ibang panig ng mundo. Sa lugar ding ito makikita ang mga structures kung saan pag hinawakan mo ang mga ito ay napakalambot at purong abo lamang. Ang mga materials na matatagpuan sa lugar na ito ay calcium sulfate na siyang nagiging limestone at sulfur kapag pinainit. Bilang mga karagdagan, maraming mga hindi maipaliwanag na hugis sa lugar na ito na parang mga hugis gusali, sphinx, pyramids, at palasyo. Ang mga lungsod na ito ay tumpak ang lokasyon gaya ng inilarawan sa Biblia. Sang-ayon sa aklat ng Deuteronomy twenty-nine verse twenty-three, na ang buong lupain ay magiging kagaya ng desyerto na natabunan ng asin at asupri at walang pananim na tatubo dito. Napakaklaro ng sinabi ng Biblia tungkol sa lugar na ito na walang pananim na tatubo sa lugar dahil magiging puro abo ang lugar na kagaya na ating nakikita ngayon. Marami ding eksperto ang nagsasabi na ito raw ang asawa ni Lot na naging haliging asin. Ito ay makikita sa Israel na nakatayo sa tuktok ng bundok ng Sodoma. Ang Mount Sodom ay gawa sa eighty percent na asin at tinatayang may pinakamahabang salt cave sa buong mundo. Bumalik tayo kay Lot. Dahil natakot si Lot na tumira sa Zoar, lumipat siya at tumira siya sa kuweba kasama ng kanyang dalawang anak na dalaga. Isang araw, nag-usap ang dalawang magkakapatid sapagkat ang kanilang ama ay matanda na at sila ay walang mahahanap na magiging asawang lalaki. Sila ay nagkasundo na kanilang lasingin ang kanilang ama upang sila ay makipagtalik sa kanya kagaya ng naging kaugalian ng mga tao sa Sodom at Gomorrah. Kaya ng gabing iyon ay nilasing nila ang kanilang ama at pinasimulan ang kanilang panukala. Unang sumiping ang panganay na anak ni Lot at kinalaunay nagsabi sa kanyang nakababatang kapatid na siya ang sumunod at ginawa nga ito ng nakababatang kapatid at nilasing nila ulit ang kanilang ama ng sumunod na gabi. Sa sobrang kalasingan ni Lot ay hindi niya ito nalaman. Nabuntis ang dalawang anak ni Lot sa pamamagitan niya. Dumating ang panahon na nanganak ang kanyang panganay na anak at pinangalanan niya itong Moab na naging pinagmulan ng lahing Moabita. Nanganak din ang nakababatang kapatid ng isang lalaki at tinawag niya itong Ben-Ami. Siya ang pinagmulan ng lahing Amonita. Kinalaunay ang dalawang batang ito ay naging malaking mga bansa na naging mabigat na kalaban ng mga Israel sa panahon ng pagpasok nila sa lupang pangako.
Atin namang sagutin ngayon ang dahilan kung bakit labis na lamang ang galit ng Diyos sa bayan ng Sodoma at Gomorrah na anupat kanya itong sinunog. Sa liwanag ng teksto, ang pinakakaraniwang sagot sa tanong na, ano ang kasalanan ng Sodoma at Gomorrah, ay homosekswalidad o kabaklaan. Ito ang pinanggalingan ng salitang sodomy, at ng paggamit sa salitang ito upang tukuyin ang sexual na ugnayan sa pagitan ng dalawang lalaki, sumasang-ayon man ang isa't isa o may kalakip na pamimilit o pamumwersa. Malinaw na ang kabaklaan ay isa sa mga dahilan kung bakit ginuno ng Diyos ang dalawang syudad. Nais ng mga lalaki ng Sodoma at Gomorrah na makipagtalik sa dalawang anghel, na nag-anyong mga lalaki. Gayun din naman, hindi ayon sa Biblia na sabihin na ang kabaklaan ng mga taga-Sodoma at Gomorrah ang tanging dahilan kung bakit ginuno ng Diyos ang dalawang syudad. Hindi eksklusibong kabaklaan ang kasalanan ng mga taga-Sodoma at Gomorrah. Idineklara sa Ezekiel Kapitulo labing-sais, versikulo kuwarenta y nuwebe hanggang singkwenta, narito, ito ang kasamaan ng iyong kapatid na babae na Sodoma, kapalaluan, kayamuan sa tinapay, at ang malabis na kapahingahan ay nasa kanya at sa kanyang mga anak na babae, at hindi man niya pinalakas ang kamay ng dukha at mapagkailangan. At sila'y palalo at gumawa ng kasuklam-suklam sa harap ko, kaya't aking inalis sila, ayon sa aking minagaling. Ang salitang Hebreo na isinalin sa salitang kasuklam-suklam ay tumutukoy sa isang bagay na kahiyahiya sa moralidad at ang parehong salita na ginamit sa Levitico Kapitulo labing-walo versikulo twenty-two na tumutukoy sa kabaklaan bilang karumaldumal na kasalanan. Sa parehong paraan, idineklara din sa Judas Kapitulo siyete, gayon din ang Sodoma at Gomorrah, at ang mga bayang nasa palibot ng mga ito, na dahil sa pagpapakabuyo sa pakikiapid at sa pagsunod sa ibang laman, ay inilagay na pinakahalimbawa, na sila'y nagbabata ng parusang apoy na walang hanggan. Kaya muli, habang hindi ang kabaklaan ang tanging kasalanan na kinasasangkutan ng mga taga-syudad ng Sodoma at Gomorrah, tila lumalabas na ito ang pangunahing dahilan sa paggunaw sa kanila ng Diyos. May mga nagtatangka na ilayo ang argumento sa kabaklaan na siyang dahilan sa paggunaw ng Diyos sa dalawang syudad ang nag-aangkin na ang kasalanan ng Sodoma at Gomorrah ay ang hindi mabuting pakikutungo sa mga bisitang anghel. Tunay na hindi pinakitunguhang mabuti ng mga lalaki ng Sodoma at Gomorrah ang dalawang anghel na nag-anyong mga lalaki. Walang pakikitungo ang mas masahol pa sa tangkang panggagahasa ng isang grupo ng bakla sa mga bisita. Ngunit ang sabihin na ganap na pinuksa ng Diyos ang dalawang syudad at ang mga naninirahan doon dahilan sa hindi mabuting pakikitungo ng mga tao doon sa kanilang mga bisita ay malinaw na isang pagtatangka na iliga ang tao sa tunay na dahilan. Habang napatunayang nagkasala ang Sodoma at Gomorrah ng iba pang uri ng karumal-dumal na kasalanan, ang kasalanan ng kabaklaan na nahayag sa tangkang panggagahasa ng mga baklang ito sa mga anghel ang pangunahing dahilan kung bakit pinaulanan ng Diyos ng nagbabagang apoy at asupri ang dalawang syudad na ikinamatay ng lahat ng naninirahan doon.
Hanggang sa kasalukuyan, ang lugar na kinaroroonan ng Sodoma at Gomorrah ay nananatiling tulad sa isang basurahan. Ang Sodoma at Gomorrah ay nagsisilbing halimbawa kung paanong kinamumuhian ng Diyos ang kasalanan sa pangkalahatan at sa partikular, ang kasalanan ng kabaklaan. Ang nangyari sa Sodoma at Gomorrah ay isang anino sa kung ano ang mangyayari sa ating hinaharap. Sinabi din ni Jesus na kung paano ang kanyang pagdating ay gaya din naman sa nangyari sa Sodom at Gomorrah. Si Jesus ay higit na nagsabi patungkol sa impyerno kaysa sa langit. Tandaan ninyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang parusang igagawad sa mga mamamayan ng bayang iyon kaysa sa parusang dinanas ng mga taga-Sodoma at taga-Gomorrah. Ang Diyos ay Diyos ng pag-ibig at ginawa niya ang lahat ng kanyang makakaya upang iligtas tayo. Ngunit ang tatanggi sa kanyang inaalok na kaligtasan ay sama-samang magdurusa sa dagat-dagatang apoy na kanyang inihanda para doon sa mga hindi sumasampalataya sa kanya. Ano ngayon ang iyong pagpapasya, kaibigan?